Enero ang buwan para i-welcome ang bagong taon. Matapos kumain ng labing dalawang prutas at tumalon-talon, ang madalas mong gawin, maglista ng New Year's resolution. Pero hanggang saan naman kaya aabot ang resolutions mo? Tinry mo man lang ba kahit ilang araw? O baka naman hanggang papel ka lang? Let's find out sa ating mga ka-tune in kung ano ang kanilang top three New Year's resolution na hanggang drawing lang. Top three sa ating survey, pagtulog ng maaga. Nako, nako, ka-tune in! Find time to relax. Bawasan mo na ang stress at pagpupuyat para iwas sakit at para mas alerto ang isipan. Top two, pagtitipid.
Ma'am, delivery po.
Wait lang ah.
Mahirap talagang itigil ang pag-add to cart. Pero ka-tune in, isipin, may future ka ba dyan? Gaya nga ng payo ng marami, ugaliing magtabi ng pera para sa gayon ay may madudukot ka sa oras ng kagipitan.
Bago tayo pumunta sa top one resolution na wala namang kinauwian, narito muna ang ilan pang inaasam na pagbabago pero laging napapako.
Pag-eehersisyo, pagbabawas ng kape, pagta-travel, pagsisipag sa trabaho at gawaing bahay, pagbabawas ng oras sa cellphone o social media, pati na rin ang pag-iwas sa mga plastic na kaibigan at sa temptasyon, pagkontrol ng emosyon, pag-skincare, at pagpapakabait.
And the big reveal, ang top one New Year's resolution ng karamihan na parang walang katotohanan ay ang pagda-diet.
Hay nako! Masarap talaga ang kumain ng marami at masasarap. Pero ating tandaan, it's always best to do everything in moderation.
Ka-tune in! Hindi pa naman huli ang lahat. Enero pa lang, meron ka pang labing isang buwan para tuparin ang iyong mga inaasam-asam na pagbabago. Ang kailangan mo lang gawin, disiplina at determinasyon. Tandaan, bakit ka nga ba gumagawa ng New Year's resolution? Ito ay dahil alam mo na ang mga pagbabagong ito ay makakatulong para mapabuti ang iyong buhay. Ikaw, Katunying, anong mga New Year's resolution mo? Ako nga pala si Ann Rolin at ito ang T I K T Finds!